Pag na-stranded ka sa isang island, sino Team Bugok yung pipiliin mong makasama, tsaka sino Team Bugok yung hindi mo isasama?
Oh.
Isa tig-isa lang ah.
Ang pipiliin ko sa Team Bugok na isa si Baby, asawa ko syempre.
Isasama. Mm. Ay! Si Kuya isasama. Ay! <laughs> Paano, Kuya?
Si Baby, syempre siya yung katuwang ko sa buhay ko eh.
Eh? Sino hindi mo isasama na Team Bugok?
Oh yes.
Si Delulu.
<laughs> Bakit?
Eh baka mamaya anong gawin? May tumatawag, umiikot eh.
<laughs> Seryoso kasi yun, pero totoo.
Oo, si Delulu.
Si Delulu.
Kasi baka mapares kang mabaliw pag sinama ko siya eh.
Mo sa island.
Mommy.
Ay, tsaka sino?
Dad, Mommy.
Mami lang, hindi si Daddy?
Oo.
Ay, pinatanong ako sa'yo, Day. Bakit ka umikot, <laughs> Charing? Pagka na-stranded ka sa island, sino Team Bugok ang isasama mo? Isa lang ha, tsaka sino ang hindi? Kailangan isa lang. Yung alam mo makapapakinabangan mo siya sa island.
Ikaw.
Bakit ako?
Marunong ka mag-ano eh. <clears throat> Hindi ka maiiya. <clears throat> Ay, wala pang tao tayo.
Wala nga, tayo nga lang.
Ikaw lang makasama ko.
Ay, sino hindi mo isasama?
Na ba hindi ko isasama?
Si Ash, wag natin isama. Walang sunblock eh.
Oo, kasi mahihil yun si Ash. Pagka halimbawa takbuhan dito, hinahabol na kami ng bating siya.
Baka pag What? Wala akong sunscreen. <laughs> Sino ang isasama mo sa island pag na-stranded ka at sino ang hindi?
Yes. Siyempre, eto, asawa ko. Ito sasama ko.
Wow!
Ito.
Lambing pala.
Kami ang Gens.
True. <laughs> Sino hindi mo isasama?
Ah, si Luisito kasi baka hanggang sa island, utangan ako.
<laughs>
Hindi sama ba pa ni Luisito? Hindi pa sama sa island yun.
Bebe, may tatanong ako sa'yo. Sino Team Bugok ang isasama mo sa island at sino hindi?
Siyempre ikaw.
Eh, bukod sa akin.
Ikaw lang talaga sasama ko.
Eh, walang din yan Jordan dun.
Ah, hindi ako na, mahal naman kasi kita eh.
Eh. Sino hindi mo isasama?
Si Nicole.
Bakit si Nicole?
Visit eh.
<laughs> Buisit na si Nicole. <laughs> Well, may tatanong ako sa'yo. Sino Team Bugok ang isasama mo sa island pag na-stranded ka at sinong hindi?
Ikaw isasama ko.
Bakit ako?
Eh kasi all around ka eh.
What? <laughs> Pero hindi ko kaya magpakaasawa sa'yo.
Kasi okay na.
Sino ang hindi?
Si Bebe.
Bakit?
Jalo eh.
What? Mama, sino sa bahay dito na isasama mo? Sa island, pag na-stranded ka?
Si Natnat, syempre.
Yay! Sino hindi?
Si Noah.
<laughs> Bakit iwan?
Kasi walang dede sa island.
Ay, walang dede sa island. Ang isasama ko sa island? Wala, kasi may toyo ako, mahilig ako mag-isaw eh. <laughs> Mahilig ako maggala mag-isa. Siguro wala lang ako isasama. Hindi, Pin.
Wow, wala na.
Wala, ano, wala akong maisasama.
Sarili kang mundo eh.
Totoo. Pag na-stranded ka sa island, sinong Team Bugok ang isasama mo at sino ang hindi? Tigisa lang ha.
Si ano, si kuya.
Ang hindi.
Tama ko.
Sasama mo.
Oo.
Sino ang hindi?
Ha?
Sino hindi mo isasama?
Eh, may iwan lahat eh. Si kuya lang kasama ko.
Hindi nga, kailangan may isang iiwan.
Ikaw na lang.
Ay, bakit mo ako hindi sasama? Okay lang, hindi mo isama. Hindi, okay lang, bakit hindi mo isama?
Ha?
Ang arte ko, wala din ng sunblock dun eh.
Hindi. Si kuya nagpapasahod sa akin, gago.
<laughs>
Hindi ako makapag-edit.
Ako nagpapalibre lang sa sahod mo.
Oh, di ba?
Sobra talaga ugali nito eh. <laughs> Ikaw, baby, sino isasama mo?
Ikaw.
Eh, sino hindi? Sino hindi mo isasama?
Tito Bebe.
Si Tito Bebe kasi?
Kasi mati siya.
Be!
Gol, gol!
Be!
Yun ano?
Be! Sabi nila ako, hindi ka daw niya isasama kasi maarte ka. <laughs> Baby, sino isasama mo sa island?
Ikaw.
Ako? Oh, eh, sino hindi?
Noah.
Bakit hindi?
Makulit.
Makulit ka daw.
Tita Nicole, sama mo hindi?
<laughs>
Hindi.
Ay, bakit?
Ayan, bakit?
Kasi hindi siya.
<laughs> Unggoy ka daw, be! Unggoy ka daw, be!
Sasama mo.
Ako, isasama ko? Wala, mag-isa lang ako, be. Kasi ano ko, eh. Aning. <laughs> Ababay ka na sa camera.
Bagay, bugog.